Man. So kusog kay uwan diri men. Awa men, kusog kay uwan diri amin. Na grabe naman ni. Basa gyud ni mga min. So, mga idol, tanawa na atong kuan mga idol oh, gisirad na nato mga idol. Kita ba na nga akong bungbong mga idol no? Gisi. Gisi tawo mga idol. Looy. Looy tawo ni mga sakay ani mga idol, ug ting-uwan mga idol, mabasa gyud mga idol, basta kusog kay uwan. Uh, kinahanglan gyud ni mapalitan mga idol. Looy. Uh, Suroy na kong kugo mga idol. Akong gikuha ang kaning gi patay nga ali ani mga idol. Kay ulan naman mga idol, tawa. Baha na, baha na diri mga idol. Nagbaha na ang kalsada mga idol, tanaw ko mga idol. Oh, di man mo kita mga idol no, ako ra man kita dai no. Basta mga idol. Ah, nagbaha na diri mga idol kay ulan lagi. Awan mga idol, basa, basa na mga atong basa. <laughs> Basa man mga idol ang atong kuan mga idol, lingkuranan mga idol. Sama na nga buslot man. May klaro. May klaro gani nga atong kuan sira mga idol. No, yung tabel ba mga idol? Tabel-tabel na na siya mga idol. Kuan na na siya kana design design ra ba? No. Mga ilan-ilan ra gyud na siyang tabon-tabon mga idol kay gisi naman. Tawa. Gisi-gisi na ay. Tandugan na nimo mga idol. Ah, gisi dayon kay gabok naman. Kalaki ani nga. Ah, nangita na po ni siyang agi mga idol kay dugay-dugay na gud po ni mga tuig na gud po ni kapin ang iyang pagserbisyo mga idol. Manang ngita na siya kuno bag-o, bag-o na po kay karon. Hindi na kuno siya kan kagwanta, gisi naman yun. Kay masabdan gani nimo mo crack naman na yung tila. Ah, baway mga trabahante diri mga idol sa kalsada mga idol. Kay sa maning sa pagsimento mga idol nga araw maning ka uwan man kayo, ah, mo na din na kay katong ting-init wa mo trabaho ah. Karon pa man po na nagtrabaho og uwan-uwan na. O, unsa to yung tawag mga idol? Sakay siguro to. Wa mo ko gabantay mga idol nga mosakay dito siya. Basta na dunggan ako sa syagit siya. Ay, sana. Ah, nagdala na to mga idol. Sana lagpas na ta. Ah, basta ako to siya dire. Ah, ah. Kuha lang sa tadaan o tao sa tadaan o kaning sira. Wow! Nalagi?
Paano magod mga idol? Kaya na series ba mga idol? Nya, naay lamak-lamak gamay. Itong unang ko, wow, ato. Ay, kani series, susugin kayong dagan ay. Tara mo to. Ah, dire wa, lugar la, lugar kayo dire oy. Pero ang uwan, lugar jud kayo uwan. Ah, uwan no. Ah, Birado. Si Bro Tata o si Idol Rene. Rene O C. Ah, yung mga idol, di ba? Mga idol. Basang-basa sa ulan ang kalsada mga idol, basang-basa sa ulan. Pero nindot kini mga masahero nga naron po mga idol, no? Kay makatabang sa kuan ba? Oh, ay ambulansya. Oh, sige una. Ngani mga biyahe nag mga ting-uwan, makatabang tas mga pasahero mga idol. Kay aron dili po sila mabasa, no? Sa kanya kabalhabal, ay pas basa. So pabor lang gyapon nimo sakay og <coughs> kaning tricycle kung ang ilang balay dapit na pud sa kalsada. Bayo layo-layo sa mga gihapon, no? Ah, nao ka sa eskina, layo pa na sudlon pa ng inyo ha. Ah, basa-basa gyud. Pero at least kuan lang gyapon. Mas okay okay kaysa gikan sa dito sa imong gipalitan, kasi magsiglakaw ka o kaya magmotor ka, ah, basa na kadaan dito. Di abot sa inyong balay, wa na, tugnaw na. Unay mas kuan yun, mas pabor yun ning naay uh, tricycle no. Sakyan nimo nga atop ba na uh, mag-series o pabor gyapon. Pwede man ka mabasa gikan dito. So, sudlon nun, naog ka dito sa eskina o silong sa ka. Paabot ra ka, tuwak. Kaya huwag mo tuwak, ah, wala kay choice. Lakaw lang yun ka, basa yun. Pabasa-basa lang yun. Okay naman gyapon na mabasa kung kita'y way ligo. O di, paligos uwan. Eh, makatabang gyapon ng uwan, oy. Ako kay tabang ang uwan.
Yung mga way mga tubig. Oh. Maglisod og tubig kay way agas-agas ang gripo. Murag naigo mi ani na. Way agas-agas ang gripo. Nya sige uwan, di dako kay tabang sa mga mga idol. Sinawran na yung tao ni mga idol, no. Uh, tao dito sa mga baril, mga jumper, yung nana. Ilipay kay mi. No. Uh, di pa ta kabayad sa kuan. Pero arkansi lang gyapon dahil mga idol, no. Kay bisan og way agas ang ang gripo, magbayad gyapon og minimum mga idol. Arkansi na ko, yung arkansi mga idol, mas maayo gyud mo agas kay di man ta kaabot sa og minimum, di. Labra ra pud na libre. Kay og way agas, bisan pa og wa ka kagamit, mobayad gyapon kas minimum. Para arkansihan ni kalakihan. No? Do ang ay dapat nga naron moagas atong gripo kay daghan na may tubig ron, daghan daghan man, sa tao naman sige kuan oh. Di mapuno-puno na gyud tong tubig. Ah, uh, man na nga hangtod karon wa man gyud agas sa mong gripo in tawo ano ay. Unsa na to mong gripo, gibayan na lang siguro itong mamang lungag atong gripo da. Kay wa man. Wa man gyud kagas bisag to, wa gyud. Wa man jud mo siyok. Ilan man mimog na mo agas nga wa na mo ma bantay kay nag-abli na mo musiyok ga na mo agas ginagmay. Kadto wa gyud. Unsa man ang tawon? Okay gyud tayo no. Oh. Oh, anak pa ulan-ulan sila. Oh, ayo de diri ah. So, ipasa ta diri mga idol kay papalit sa taglawog mga idol. No. Ipasa ta diri mga idol, palit taglawog. Ah, oh, kakaliwa tayo mga idol, kakaliwa tayo. Ayan. Kakakalililiwa ang mga gwapo sa ilihan. <laughs> Palit sa taog lawog mga gwapo dire ah. Okay, aritas dire sa kang G G F palit taglawog mga idol. So, stop ta mga idol kay diyan na tas ilihan mga idol.